Naman si Ed Bilin yan.
Yan, mabuting buhay po mga kaibigan ito. Uh, pumipitas po tayo ng kalamansi.
Tumigil ka nga, anong mabuting buhay, kaibigan?
Ayan, po ating kaibigan, si kaibigang
Parang isang twenty red bag na hinog na yan. Meron ano.
ang isang matikas po ng entablado, si Dry.
Ba't Tokyo sinasabay niyo pag-vlog sa hanap buhay?
Ayan, hindi po kiyat-kiyat ito mga kaibigan. Kalamansi po ito na hindi po naipitas dahil sa mababa po ang presyo. Ang presyo po ng kalamansi ng hindi po pinapitas ito, nasa four hundred fifty po ang presyo.
Hindi ka nag-vlog ngayon.
Ito nga ninang, nagbablog ako ngayon eh. Shoutout kita. Shoutout sa ninang ko, kay Ninang Bilen.
<laughs> Eh.
Ayan. Mga kasama ko pong pumipitas.
Oh, nabi. <laughs>
At saka po, ayan, si, si Dry, ayan, no. Ayan, nakita nyo na po, napakaraming, ano,
Sikat ka na, Dry. Ako ba na?
Ah.
nap, napakaraming hinog, oh.
Sikat ka na. Nasa social media ka.
Ayan nyo po mga kaibigan. No?
Tokyo. Ay, shoutout mo nga si Brad Burns ko.
Shoutout kay Tito Burns, shoutout ni Tokyo, ayan, no.
Ayo.
Talk to Drake. Oh, Dry, shout out ni family mo. Baka
Ang presyo po ng kalamansi natin ngayon mga kaibigan ay uh,
Brad Burns, sabay yung mga family mo sa kuwan, mga kapatid mo sa mga tropa sa kuwan.
nagre-range po sa seven hundred to eight hundred ang presyo.
Kay Siwan.
Kaya pinapitas na po.
Tokyo.
Ito pinipitas po natin na ito. Mga bagong berde na lang po ito.
Tokyo. Yung mga tropa ni Brad Burns sa kay Siwan.
Yung mga taga Kaysiwan daw po dyan, Lawang Kopang, shoutout. Kay Brad Jesse. Tol, salamat sa Diyos sa ano mo, sa honeydew. Natikman namin at napakatamis ng iyong produktong honeydew.
produkto.
Kailan baka mo ulit ang pitas?
Shoutout yan kay John Robert.
Kailan daw ba ang uling pitas natin? Para nun ay matikman ulit natin yung iyong matamis na produkto.
Lugi. Lugi.
Kaya di natin i-rolling yan.
Ayan po, nag-aaya po yung Tokyo ko ng rolling.
Mga partner, maganda kinita ro.
Rolling daw namin itong mga napakalalaki po na ito.
Safe na safe na kagad siya.
Yo, ilaban kami isa ba?
Tingnan nyo naman po. Oh. Be, halos yung lalaki po ng kayat-kat, tatlong piraso lang oh.
Tumigil ka nga.
Okay, tingnan mo nga oh.
Tumigil kiyat kiyat.
Malaki pa sa kiyat kat eh.
Napakasarap pong pigain mga kaibigan. I-juice, usong-uso po ang mga sipon ngayon. Tamang-tama po sa mga sinisipon. Ayos na ayos po ito. Oh. Pumunta lang po kayo rito sa Barangay Entablado, Cabiao, Nueva Ecija. Dito lang po yan, lo located, Malvar Street.
Malvar Street.
Hanapin nyo lang po si Tuyo. Dry na dry.
Ang gusto po nung may-ari nito, ilaglag. Eh, baka daw po mag seven hundred daw isang red bag ng hinog. Baka sakali. Eh, pwede pa po yan. Kaya uh, iniwanan po namin. Kinukuha lang po namin yung mga berde. Ayan. Dahil po niyan.
Iniwanan, tinatamad ka mong mag-vlog.
Mga kaibigan.
Dahil pong hinog na ito. Ay, shoutout po kay John Robert Bunag. Ayan oh, mga kaibigan. And kay, ay, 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 kay Dry. Ito yan ba ito na yung pangalan pala?
J R!
J R Bunag. Shoutout.
Shoutout mo si Brad Burns, ay.
At sa akin tito, ayan.
Tutukan mo kasi ng camera, ba't may nagsa-shoutout ba ng hindi nakikita?
Bor, Bor, Bornages Reyes.
<laughs> Ano?
Alias ah, uh, Parang Bagya.
Paring bagya.
<laughs>
Pero totoo na daw po ngayon.
Parang buo na.
Parang buo na daw po ngayon. Matutuloy na ang inaasam ng Wedding twenty twenty-five!
Aba.
Yan po mga kaibigan, masaya po ang pitasan natin dito sa Kalamansian.
Be, Tokyo, pumitas ka, lapan lang may kandongga mo. <laughs> Ba't sinasabay mo yan?
Ayan oh. Ito po yung talagang ano, mga berdeng magaganda. Ito naman po yung iwanan natin mga hinog. Napakalaki po ng ng hinog. Yung aking isa ay nanghihinayang.
Sobra yan, Ambo, irorolling mo.
Kahit daw ho sa netong tres.
May Quezon Road na yan, sasakyan mo si Pinoy. May dala ka mga pito niyan, walo. Aba.
Shot.
Oo.
Ayan, nag-aaya pong
May...
Tonyo. Ang
ano ba? Kakana ba kayo?
Saan si Tonyo?
Ano, kayong dalawa?
May sayang kanya.
O, ano, tayong tatlo? Ano?
Tara nga, sa may Quezon Road na yon, Tokyo.
Sige, sabihin nyo.
Aba.
Saan bang Quezon Road ba?
Sa may San, papuntang ko na, San Simon.
Simon.
San Simon. Di na tayo kakana muna sa San Luis. San Luis.
Saan?
San Luis, pwede natin mag-rolling dyan. Diyan kami dati nag-rolling ng ganito.
Huh.
Kakana kayo.
Yo.
Pitasin natin. Ikaw, insan. Ayan po namin napagkasunduan. Ro-rolling po namin yung itong mga hinog na to. Hihingin po namin doon sa may-ari yung hinog. Pipitasin po namin ng bukod na pitas at uh, i-rolling po natin. Samahan po natin yung uh, dalawang matikas ng barangay Entablado. Shout out kay Ambo and Dry.
Baho ng utot mo.
Yan po mga kaibigan.
Dapat Tokyo.
No? Napakaganda po ng hinog. Oh.
Kumikinang yung pula rin eh.
Tokyo.
Mapulang mapula. Ayan.
Tokyo, dut-dut mo nga sa vlog. Ang may labak may utot ni Ambo.
Saan? Oh, kumaway ka.
Oh!
Ano ba? Iiwanan ba talaga, Brad Bird?
Oh, ayan oh. Mapulang mapula po mga kaibigan.
Kanya.
Grabe. Kahit po magnanakaw, hindi nanakawin ito, mga kaibigan. Yan po ang uh, masasabi ko sa inyo.
Secret.
Pere.
Okay yo.
Pero pag po piniga nyo ito, napakasarap pong juice.
Okay yo.
Ayaw, ayaw malaglag eh.
Mga kaibigan, masabaw na masabaw po ito.
Okay yo.
Ayaw ding malaglag.
Hoy!
Kanamo ka ako sa vlog mo, amoy labak yung utot ni Ambo.
Ilalaglag ko ba? O ilalaglag ko? O ilalaglag?
May labak.
<laughs> Mm, kanamo.
Konting utot.
Ang natirang berde yung maliliit. Pere, oh.
Yung pong mapipitas natin na ito ay uh, biyabiyahe naman po ng pong may-ari.
Mabiling mabili pa, lalaki.
twenty kilo Ambo, tagumpay ka.
Aray. Nakita nyo naman po kung gaano kaganda yung pong ating kalamansi, parang kiat-kiat sa laki. Ayan, shoutout po kay Brad Burns. Yan po ang Kilabot twenty twenty-four.
<laughs>
Papasok na po tayo sa twenty twenty-five mga kaibigan. Kaya ang kilabot na po natin ngayon ay si Tokyo. Ayan. Kilabot ng twenty twenty-five.
Fire na siya sa twenty twenty-five. Si Brad Burn.
Expired na. May bago nang papasok si Tokyo ng twenty twenty-five.
Tokyo.
Kilabot ng twenty twenty-five. <clears throat> Kinakailangan po na maubos yung pati mga pongka na yan para pag sinabugan po ng pataba at uh, pinatubigan, labasan ng bulaklak. Pagka po kasi ganyang may nakasabit yan, eh hindi po masyado mamumulaklak yan pagka pinatabaan at uh, tinubigan, mga kaibigan.
Pere.
<clears throat>
Ano? Pere. Tingnan mo hinog. Ano nang lalaki oh.
Talaga naman pong masisiyahan kang tingnan. Ayan po, oh. Naku po, ang hinog talaga naman, mga kaibigan.
Weekend eh.
Sikil. Kung hindi po ito pipilian, seconds lang, eh kang anong mga kasamang mamimitas. Seconds lang, puno ka na.
Shoutout ka mo kay Kuyang, kapatid kong
Shoutout kay Kuyang
nakabato ka mo habang namimita.
Ano ba yan?
Iliano de la Peña Junior
Ayaw.
Ano ba ito?
Ang wedding of the year twenty twenty-five.
Wedding of the year twenty twenty-five. Running. Running for a wedding twenty twenty-five mga kaibigan.
Shoutout ka mo kay Lola Adya.
Shoutout kay Lola Adya, nakarelax na ngayon.
Nalobat ka mo.
Nalobat.
Hindi kinaya ang mga
Pero uminom na daw po siya ng losartan. Gawa nung medyo tumataas daw po yung kanyang B P. Po mga kaibigan, yung hinog. Oh. Ayan. Umiilaw. Yan po ang tinatawag na umiilaw sa liwanag.
Kahit gabi, makikita na.
Christmas tree ah. Kahit di ka nakama magano din eh.
Kahit sa gabi makikita.